Hi guys! Nandito tayo sa ano, oh, ayan oh, ayan. Oh, di ba? Nakarating din ako dito sa wakas. Ang tagal ko na pinangarap na pumunta ulit dito. Ayan. Ayan oh. At ayan siya. Kilala niyo siya? Kilala niyo ba siya? Ayan oh, di ba? Oh. Ayan siya oh. Eh, matagal ko nang gustong pumunta dito. Nandito na ako, kaya tara, samahan niyo ako mag-ikot. Ang ating... Ay, grabe, ang laki niya. Oh, di ba? Oh. Narating ko rin sa wakas. Ayun naman, yung museum. National Museum. Anthropology. Ayan na, di ba? Ah, di ba? Ang ganda, oh. Oh, di ba? Ang ganda dito. Kung alam niyo itong lugar na to, hulaan niyo. Kasi ang ganda talaga dito. Kaya gustong gusto ko pumunta rito. Kasi dito ka lang maka kapasyal ng maganda. Ayan, oh. Nandito ka sa likod niya. Hello everyone! Ito yung lugar na talagang pinapasyalan ng lahat. Kahit nga may mga may pera, mas gustong gusto nila pumasyal dito. Sabi naman ng iba, cheap daw lugar na to. Pero para sa akin, hindi. Kasi ang ganda talaga dito, sa totoo lang. Hindi sa cheap. Mga tao nag-iisip lang ng ganun, di ba? Pero alam ko may ano dito ngayon, may okasyon. Ayan, oh. Ang dami mga ano, mga bus. Ayan, oh. Bureau of ano, Correction. Parang may ano yata ngayon dito. Kaya sigurado kung may makuha akong magandang ano dito. Kaya see you guys. Ingat kayo.